Good day, mga paps, panibagong araw, panibagong kwento na naman mapapakinggan ninyo sa akin. Ngayong araw nga pala ay pupunta tayo ng Cabanatuan para maligo sa ilog. Aalis na nga kami at hihintayin namin sa San Leonardo ang iba namin kasama. Nandirito na nga kami sa may arko ng San Leonardo. Pagkalagpas nga lang ng arko ay meron dito ang Shell. Kaya magpapagas na muna kami rito at hihintayin namin dito yung iba pa namin kasama. Kompleto na nga kami rito kaya ipagpapatuloy na namin ang aming pagbiyahe. Bago ko pa nga makalimutan, shoutout muna pala kila Cyril, Divine Janelle, Fahel and Bobby from Calatrava, Romblon. Shoutout sa inyong tatlo, mga paps. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. I-share nyo na rin itong video ko para mapanood pa ng ibang tao. Kung umabot ka na nga rin pala sa part ng video na ito, ay pa-comment na nga rin kung taga saan ka para alam ko kung saan umabot yung video na to. At kung bago ka pa lang sa aking page, ay mag-follow ka na para updated ka lagi sa mga susunod ko pang video. Sa ilang minuto nga namin pagmumotor ay nandito na nga rin kami sa may Cabanatuan at malapit-lapit na rin kami sa aming pupuntahan. Maya-maya nga lang din ay pinagpatuloy na namin ulit ang aming pagbiyahe. Pagkalipas nga rin ng ilang minuto ay nandito na nga rin kami at tutumbukan nga lang namin itong dulo hanggang marating namin yung ilog. At sa wakas, nandirito na nga kami, mga paps.
Gago, may dala pa ako.
Ha? Dala ka ba? Tumawid ka na. Talon.
Dito nga, hindi nga namin alam kung paano kami makakatawid sa kabila dahil medyo malalim nga ang tubig at ayaw pa nga namin maligo.
Kay Kay. Malalim ba rito? Ha? Malalim? Dito. Testing mo nga, Kay. Di malalim din? Malalim, Kay? Lalim? Hanggang saan? Malalim din pala dyan eh. Malalim ba?
Dito.
Ano sa vlog ko?
Diyan ka magdaan.
Kaway ka muna.
Lighter daw!
Kaway ka muna. Oh, ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Malalim ba dyan, Tet? Malalim dyan?
Kaya ang ginawa nga namin dito ay umikot na nga lang kami sa kabila.
Dito nga banda ay medyo mababaw nga lang ang tubig.
Malalim onte. Ilog.
Lakas ng agos.
Pagkatawid nga namin na may nakita nga kaming tindahan kaya bumili na muna kami rito. Natawid na nga kami sa kabila at nandito na nga rin kami sa may kubo. Tamang merienda nga lang kami rito at maya-maya ay uuwi na nga rin kami. Pagkalipas nga ng ilang oras namin dito sa ilog ay uuwi na nga kami. Hanggang dito na nga lang din ang aking video, mga paps. Salamat sa panonood. Paalam!